Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys, good morning, good morning. Ang weather for today ngayon. <laughs> Ayan guys, ang weather for today ngayon, ngayong morning guys, ay ayan, umulan, tapos umaraw. Umulan, tapos ayan na naman, kanina lumakas ang ulan, tapos umaraw ng very light, tapos makulimlim doon sa dulo. O di ba? <laughs> Dalawa yung panahon for today, umaaraw tsaka umuulan. <laughs> Kaya ewan ko ba, sakit na sa ulo na talaga guys. Ilang araw na rin masakit ang ulo ko, baka sa panahon. Ayan guys, Sunday ngayon, di ko sure kung bakit walang laro. Kahapon daming ganap kahapon nung Sabado. Ay naku, paiba-iba rin yung mga nangyayari. Ayan, paiba-iba rin yung mga nangyayari <laughs> dito. Kaya yun guys. Ay naku, basta happy-happy lang tayo. Safe pa rin palagi, di ba? At saka syempre, ano pa ba? Pray na lang. <laughs> Ayan guys. So, for today's video guys, ito guys, share ko lang itong aking pinamili kay Incheck. Kay Incheck talaga kasi ako guys namimili ng aking mga delata kasi mas medyo less doon ng piso. <laughs> Piso talaga. Ayan. Mas mura kasi doon guys compare sa iba. Kaya doon ako namimili talaga ng delata ko. Doon. <laughs> Ayan. Nakamagkano ba ako guys? Ito guys yung aking listahan for today. Ayan. Nasa 5,847 yung ating, ay ako pala, yung mga pinamili ko. <laughs> Kaya yan guys. I-haul ko sa inyo guys kung ano yung mga delata na napamili ko for today para naman may video ko for today. <laughs> Ayan, wala na akong video for today guys eh. Kasi super sipag-sipagan ko dito sa tindahan. Ewan ko ba, kahit naman may bagyo, sipag-sipagan pa rin ako. <laughs> Eh yan guys, for today, i-haul ko sa inyo guys. Magkano ba yung narating ng 5,847? Kung ano-ano nga ba mga delata yun guys. So, check na lang sa aking video for today. <laughs> Nakailang video for today na ba ako sinasabi ko? Ayan na, ala, ang init na. Talagang lumabas yung araw, tapos doon banda, ayun, naging makulimlim doon. Lah, talagang dalawa na yung panahon dito guys. <laughs> So anyways, ayan, mag-haul ako guys.
Tignan natin guys kung ano yung aking mga pinamili for today. So yun muna, bago muna ako mag-haul, syempre, thank you sa aking mga subscribers, mga silent viewers, at syempre sa aking YTA family, at syempre sa aking mga members. Thank you, thank you so much. At syempre sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel, tinstorevlogs po, at pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin, guys. <laughs> Ayan guys. So, hauling na tayo.
At ito na nga guys, yung aking mga pinamili sa dalawang box yan guys. So ito, binuksan ko na guys kasi para hindi na ako mahirapan. <laughs> Ayan. Meron iba naman ako pinamili kaso konti lang nadagdag, yung mga dinagdag ko lang. Pero karamihan talaga guys yung mga delata. So yan, bumili lang ako ng sabon ko kasi ng anak ko guys. Ayan, Johnson. Tapos bumili tayo ng Homey. Basta kasi yung aking Homey sa dalawa. Tatlo, anim. Anim na Homey guys. Anim na Homey. Tapos ito may Datu Puti Toyo tayo. Anim din to eh. Anim. Anim. Ay, ito. Ay, lima lang pala. <laughs> Lima lang pala itong ano, nadampot ko. Kala ko anim. Ito, namiss ko kasi to si Special Udong. Ayan. So, sino nagluluto nito guys? Si Special Udong. Kilala niyo ba si Udong? <laughs> Kumpare yan ni Idol Kapinas si Udong. <laughs> Ayan. O, di ba? Shout out kay Idol Kapinas na kumpare ni Udong. <laughs> Ayan. So, ito. Tapos, meron tayong Nescafe. Stick to guys. Naubos na kasi yung stick ko sa taas. So, yan. Nescafe sticks. 48 sticks. Ayan. Then, bumili rin ako ng close-up. Ayan. Wala na kasing close-up bread. Bumili rin ako ng, ito plastic ko to pang ano to eh. Hindi ko sure kung pang, basta pang 10, ano, 5 kilo plus to. Kasi naubusan na ako ng pang Divisoria Sando bag. Mura lang kasi siya. Tapos bumili rin tayong coolers kasi ubos na ako sa pang soft drinks. And then, pang aking yelo, tsaka ng ice tubig, share bag. Ayan. Bumili rin ako guys ng ito. Wala na rin kasi akong Datu Puti na 60 ml. Toyo. And then, ay ito hindi ko na ilagay. Max. Bumili ako ng Max. Actually, hindi lang Max. Bumili rin pala ako ng ano, nilagay ko na doon ng Yaki tsaka ng Mentos. Nilagay ko na doon kasi para mabili na siya. Naubos na yun. Ito yung natira. Then, the rest na ito na guys. Yung mga pinamili kong mga delata. At ito guys, yung, ano ba unahin natin ito? Argentina corned beef. Madami ito guys. Mga anim na. Anim-anim lang naman halos nabili ko. Ayan. Argentina corned beef, 175 ml. Ayan. Tapos, meron ding 175 na ba? Alaska Evap. Mga dalawa lang binili ko nito guys kasi panglagay ko lang, display, ganun. Alaska Evap. Meron tayong binili San Marino, corn tuna na maliit kasi naubos na. Mga nauubos na sa akin yung mga binili. Mga fast moving na delata. Meron hanap. Ay, may bibigay. Ayan. Then, meron din tayo ito dito yung condensada. Bumili rin ako ng condensed cream. Dalawa lang yata rin ito guys. Ayan, dalawa din siya. Then, ano ba? Ito, ano ba? Argentina giniling. Ayan, Argentina giniling. Bumili rin tayo guys sa dalawa, tatlo, ano pa? Apat, lima, lima. Lima lang ba? Lima lang pala. Ayan, bumili rin tayo ng Argentina giniling. Tapos, ayan, Argentina, <laughs> corned beef, ayan, 175. Tapos meron din ako maliit guys na binili. Argentina corned beef na tig 100 grams. Ayan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, ilan na, lima. Lima lang. Lima lang pala. <laughs> Lima lang siya. Tapos, sa ilalim naman guys, ilagay yung mga malalapad na delata. Nangalay na ako guys. <laughs> Ayan, yung malalapad guys. Katulad nito, ito maganda to guys. Oh, bumili ako ng pa-promo nila. Anong sabi ni Sarah Geronimo? Siksik laman. Ah, siksik sa laman. <laughs> Save ka ng as much as 6 pesos pag bumili ka ng tatlong ganito na nakabundle. O, diba? 6 pesos din yung na-save. O, diba? Sabi niya yan. O, diba? So, bili na kayo ng ganito guys. Siksik daw sa laman. Makakasave ka ng 6 pesos. San Marino corn tuna. Mabili sa akin to guys, yung mga pula. Kasi siya. So, ito guys, yung mga, ito pa, meron pang ano dito. Ito, 555 na promo din. Ayan, dagdag kita. Save pack. Nakasave ka ng 250 pag bumili ka ng 5 pieces na 555. So, ganito yung mga binibili ko guys. Yung mga bundle na para makasave na tayo ng 250, di ba? Malaking save na rin yan. O, dagdag kita, save pack. So, meron pang isa. Oh. Iano ko lang ulit kasi hindi ko na ako. Okay, ito, meron pa tayong 5 ligo. Ito green. Ayan. Ano, magkano naman masisave natin guys? Wow! Save 250 din kapag bumili ng 5 ganito. Sabi niya. Sino nga ba yan? <laughs> Hindi ko siya kilala masyado. Nakalimutan ko yung pangalan. Pero kilala ko naman niya sa mukha. <laughs> Sabi niya. Hindi ko siya kilala guys. Hindi, ano eh. Basta siya na yun. Lagi naman ito may commercial. <laughs> Ayan, guys. Nakalimutan ko lang ha. Kalimutan ko lang pangalan niya. Ayan. Baka bili ka daw ng 5, save 250. Sulit pa. Ayan. Sabi niya. <laughs> Sabi lang naman to ni Idol Kapinas. <laughs> Shut up. <laughs> Ayan. Then, ito yung malalapad. Ayan, ito yung ano, chili naman na malapad. Wala siyang ano eh, wala siyang save, ano lang, per piece lang siya. Wala siyang nakapack. So, ito yung maanghang na San Marino corn tuna. Ayan, ilan ba binili natin? Dalawa. Dalawa lang pala. Then, bumili rin tayo ng malapad na, yan na may ulam. Malapad na Century Flakes in Oil. Ayan. Ito. Diba, may ano dito. Siya si Park Seo Joon. <laughs> Sabi niya, flakes in oil. Yan. Nabili sa akin ito guys, yung malapad. Na Century. Ito, flakes in oil, tatlo. Then, mayroon din tayo giniling na maanghang. Ay, may giniling na malaki. Ayan. Giniling na malaki. Tapos ito, ay, flakes in oil. Ilang flakes in oil pala nabili ko? Ayan, Argentina. Tapos may Argentina na malaki din tayo guys. Ito, 260 grams. Ayan. 260 grams. Meron din ako biniling ganito, Alaska Condensed. Baka may mga magtanong, ganun. Ayan, meron tayong giniling, malaki. Meron tayong karne norte na malaki. Malaking ubap. Ito, malaking Unipak. Paborito namin to guys kasi ano siya, mura lang and then, ang dami niyang laman. In fairness naman dito, mas marami siyang laman. Malaman siya kaysa kay ano, Hokkaido. <laughs> Yung Hokkaido mas masarap lang kasi din siya. Kaso lang ilan lang yung laman. Ito medyo apat ba? Apat, lima. Mga ganun yung laman ito. Anim. Mga basta marami itong laman. Iba-iba. So ayan, si Unipak. Bumili ako. Kasi dalawa na lang daw. Ay, tatlo na nakita ko dun eh. Kinuha ko na lang siya. Lima dapat bibilhin ko nito. Kaso ano na lang. Silang tatlo na lang natira doon sa aisle. Kinuha ko na lang. Okay. Yan yung ating first hauling sa first box. Ayan, balik ko na muna guys. So ito naman. <laughs> Ito naman guys, yung second box. So, tinanggalan ko yung mga isa para mabilis. Ayan, ito na yung punpo. Punpo.
Kita guys. Ayan. Ito naman guys, yung second box. Ayan. Okay, saan natin sisimulan? <laughs> Ang dami. So ito guys, unahin natin dito. Oh, Argentina again. Ayan, 150 grams. Tapos, ayan, Argentina. Mga maliliit na dito guys. Yung mga tig 150 ml na. 1 ml na lang ako. 150 grams na lang. Ayan. Doon na kasi yung malalaki. So 150 Argentina. Ayan, dito tayo sa Century Budget. Wala kasi yung isang size na 150. Ito kasi ano to eh. Ilang grams? 125 grams. So wala yung 150 grams. Kaya ito lang kinuha ko kaysa sa wala, diba? Century Tuna rin naman siya. Flexible. So bumili ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, anim yan eh. Lima. So sa anim yan. <laughs> So bumili rin tayo ng Carne Norte. Ayan, 150 grams na Argentina. Magkalaban pala yan. <laughs> Carne Norte. Ayan, CDO, CDO, isa, dalawa, tatlo, lima. Lima pala siya. Then, ayan, si giniling. Tapos, si giniling na 150 grams. 150 grams na giniling. Mas gusto ko to guys kasi mas tipid to compare sa bumili ka ng giniling na parang pagluto mo, ubos na. <laughs> Hindi pong ano, hindi hinahanap mo yung giniling pero nawala. Ito mas maganda to guys sa giniling na giniling talaga. Kasi di ba, may iba kasi yung giniling naman sa iba mas ang ganda, di ba? Parang makikita mo pa yung giniling. Yung giniling dito, <laughs> nawawala na. <laughs> Talagang lusaw talaga guys. So, ewan ko, depende siguro sa pagluluto, di ba? May iba magaling mag-half lang, mag-ganun-ganun. So, ito guys, oh, di ba? Ito mas maganda kasi ano, buo pa rin talaga yung ano niya. Tsaka ano pa, mura. Kaya ito yung ginagamit namin. Kaya okay. <laughs> Wala lang, okay lang. So, ayan, ito si Mega. Na-curious lang ako kasi nagbago na pala yung kanyang ano, lata. <laughs> Nagbago na yung itsura niya guys. Oh, dati green lang siya na full. Ngayon, meron na nakasulat na maging Mega Millionaire. Hindi may pa-promo to. Kaya may pa-premyo pala siya. Kaya pala. Iba yung win up to 50 million worth of prizes. Wow! Mega Millionaire. O, diba? Ah, pagka ano sumali into two steps. Ah, hanapin ang unit code sa ilalim ng, kailangan may unit code pala dito sa ilalim ng lata. And then, i-registered. Tapos, ilagay daw dito sa scan. O, bumili na kayo guys. Baka manalo tayo ng ano, diba? Kaya pala nag-iba yung ano niya, lata niya. Ganun pala yun. Anyways, sige, gagamit ako dito. Baka manalo ako. Pupunta ko kay Sis Bioli. <laughs> Pupunta ko kay Sis Bioli. Sa Hong Kong. I-meet up ko si Sis Bioli. Lahat ng mga taga Hong Kong, pupuntahan ko sila. Susugurin ko talaga sila. Manalo na ako ng 50 million. Wow! Di ba? Alay. Bumili tayo na isa dalawa, tatlo. Ayan. Anim. Tapos meron tayong maanghang din. Ayan. Maanghang na Mega Sardines. Ayan. Tapos, the rest na guys, ito. Youngstown. Ito guys, ito yung mga 5555 Bicol Express. Ayan. Mga apritada. Ayan. Meron ng adobo. Ayan. Ganun din kasi same lang din sa baba. Adobo. Ayan. Youngstown pala guys, ito mas pinakamabili sa lahat. <laughs> Ito yung damihan nyo guys kasi ewan ko, mas na ano ako dito. Ganyan damihan ko to. Anim na to halos. Anim, anim. Youngstown red, Youngstown green. Ayan. So yan guys. Pareho lang naman yan guys sa baba. Ito meron pa pala sa baba, yung Hokkaido. Ayan, wala kasing Hokkaido na ayun yung isang na maliit. Ito malaki. Ayan. Ay, malaki. Ito yung maliit guys na version ng Hokkaido. So, ayan. Nasa ilalim. 555 again, na red. Ano pa ba? Meron pang Unipak na maliit. Ay, meron pala akong Unipak sa Hokkaido na binili. Okay ba kasi yan guys? Si Unipak na Makarel at si Hokkaido. Mas mahal kasi ito guys compare dito kay Unipak. Mas mahal to si Hokkaido. So yan, kaya bumili rin ako niyan. Ano pa ba yun guys? Ay, so, 555 adobo. Ayan, halos ganun lang guys, yung nasa ilalim.
Okay? Kasi ito yung mga 55555 afritada. Ayan, bumili rin talaga ako ng tig-aanim kasi mas gusto rin ng ating mga customers pagka tinatamad na silang magluto. Ayan, Bicol Express, meron adobo, caldereta, o, diba? Caldereta, mechado, ayan. Ay, mechado na. Ayan lang, caldereta. Okay? Ayan guys, Bicol Express. So ayan guys, yung ating pinamili for today. Ayan, nag-hauling tayo for today. Kaya thank you for watching guys. Ayan. Nag-hauling tayo for today. So mamaya ko na yun to guys, ililim iayos kasi may gagawin pa. Inano ko lang, pinag ko lang for today's video. <laughs> Ayan guys. So balik ko na guys muna. Kasi may gagawin pa ako guys. Hindi pa ako nagsasaing.
At yun na nga guys, ayan yung ating unboxing for today. Naka 2 box tayo kay Incheck guys. Worth 5,848 pesos. Ayun lang oh, ganun lang. <laughs> Kaya medyo ano naman, siguro think parang medyo may tumaas ng very light sa aking mga delata guys kasi matagal na rin kasi ako hindi nakabili uli doon kay Incheck. Ayan, kaya nakapag-ipon tayo sa ating YT sahod. <laughs> Galing kasi yan kay YT sahod guys. So yan, ang bagsak <laughs> natin kay delata siya na bagsak. <laughs> So the rest naman, yung iba kong sinahod guys, eh ayun, nasa tabi pa, may bibilihin pa ako na iba. Ayan. Then, yun lang. <laughs> Wala na. <laughs> So yan guys, for today's video. Ayan, thank you for watching guys. And thank you sa lahat ng mga pumunta guys. Medyo mahaba lang yung <laughs> huli ko, ganun-ganun lang. Pero hinabaan ko talaga guys kasi para hindi naman ako, kasi minsanan lang naman kasi ako mag-vlog. Kaya hinahabaan ko ng very light. So thank you, thank you so much for watching. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, Tin Store Vlogs po. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin. Ayan guys, thank you, thank you sa mga YTA family at syempre sa Team Zombie. Ayan, sa aking magandang si Sis Bioli. Ayan, thank you, thank you so much. At sa lahat po ng mga supporters, sa mga Indian friends ko guys, thank you, thank you so much. Sa mga nagsusupport sa akin always. And syempre sa mga nagsishare ng blessings, thank you, thank you so much po sa lahat. God bless po sa inyong lahat. At syempre, thank you, thank you po sa mga silent viewers at sa aking mga subscriber guys. Thank you, thank you so much po. Love you, bye!